Alright, magandang umaga mga ka-wonders. Nandito tayo ngayon sa labas ng Cadlao Lagoon. So, ito yung mga kayak rental na pinapasakyan namin sa guest, pinaparentahan namin. Yan sila. So, yung sunod na pupuntahan namin ay nandoon sa island na yun. Yung blue na yan, dyan. So, ito naman yung mga limestone na tinatawag. So, ang limestone ay nagpo-form, nag-form ng two hundred fifty million years. So, lumalaki po yung bato niyan mga ka-wonders. Yan. Yan o. So, ito yung pinakamataas na bundok dito mga ka-wonders, six hundred forty meters above sea water level. So, lumalaki pa yan. Gaya ng sinabi ko, two hundred fifty million years na yung edad niyan. Yan. So, yan naman yung mga guest, yung mga bangka nila. So, yung lagoon nito nandoon sa loob. Ayan o. Nandyan yung tinatawag na Cadlao Lagoon. Yan. Kaya lang yung cellphone ko kasi medyo mahina yung instability na tinatawag. Yan. Ayan naman ang Helicopter Island. So hanggang sa muli, pa-like and share at saka subscribe naman ang channel natin mga ka-wonders.